Sa barko na unang nagkakilala ni Diego. Ano ba yung pangalan mo nun?
Junjun.
Tama. Pagmula nun, di na kami nawalan ng contact sa isa't isa. Hanggang sa maampo na siya ni Tito Manuel.
Alam mo, Selo, dapat kita lalong pasalamatan. Dahil nung mga panahon wala ako, eh, nandun ka. Lalong kinaya na itong si Jun.
You don't have to thank me, Kuya. So, iba yung ang tawagin, Kuya.
Oo naman, eh, parang kapatid ka na rin ni Jun. Ani, Diego.
Salamat. Malaki rin yung naitulong ni Diego sa akin.
We've been through worse. The trauma. Pero nalagpasan namin yun ng makisama. Nga pala, kuya, may kilala ka ba dito sa mga board of directors?
Oo naman, nakilala ko na rin. Nakausap ko na rin yung iba.
Sige, anyway, kuha lang ako ng bilis natin.
Tara, mahal.
Sige na, kuya. For sure, marami pang kwento si Stella tungkol sa amin.
Meron ba na akong narrator mo, ha?
So, alam ko gusto mo yung mga ganyan eh. Sige na, kuha na kita bilis.
Sige, salamat.
Saan Sir Luke?
Ah, sige lang, sir. Kaliwa lang po kayo dyan, tapos may dito.
You're Dominic Lopez. Pasok na siya. Monitor ko pa rin ito paglabas niya. Wala akong tiwala sa'yo, Sir Will.
Bigas pa ba? Pwede tayo?
Tapos kaya nag-aaya ako mag-ayos. Ano ba talaga nangyayari sa'yo?
Wala. Gusto lang mag-yosi.
Lisa.
Thomas, na.
Matthew! Ha?
Kapak lang. Katakot lang.
Ganda rin ang hitsura niya, oh. Dak, sa mga oras sa TV kung anong itsura.
Magiging final duo.
Tama ba yung orientation ng camera?
Nagpapaalala lang.
Ay, sige, mamaya na.
Binigay mo.
Dapat pala lalagyan ko ng ilaw tong lugar na to. Ah, ang daming nanonood, nak, oh. Nak, maraming nanonood, oh. Oh, yan po yung ating ginawang food cart na pinaglulutuan natin ngayon. Kaso, hindi pa natin mailalabas kasi wala pang bubong. Kaya yung ating mga styro,
Nagluluto natin ngayon. Kaso, hindi pa natin mailalabas kasi wala pang bubong.
kaya ito po.
Kaya yung ating mga styro, kaso hindi pa natin mailalabas kasi wala pang bubong. Kaya ito po.
Mga ano po ito, mga di lamesa. Hindi ko lang mabuksan.
Mga ano pa ito, mga di lamesa. Hindi ko lang mabuksan.
Andito yung ating, ito yung ating niluto ngayon, ha, para bukas.
Hindi ko lang mabuksan. Andito yung ating niluto ngayon, ha, para bukas.
Apa. Apa? Yung TV nanonood dito sa pangalawang TV. Balik tara. Apa? Yung TV nanonood dito sa pangalawang TV. Balik tara.
Okay na ba? Ito yung ating sumayan, naka-standby. Kasi ito pong cart na to ay para sa
Okay na ba?
cart ng siomai, pastil at saka Japanese cake.
Ito yung ating sumayan naka-standby. Kasi ito pong kwarta to ay para sa cart na
Ito yung pinaglagaan natin ng
pastil at saka Japanese cake.
manok. So yun lang po muna ang ating share.
Ito yung pinaglagaan natin ng
Yan po yung ating ginawang food cart. Tayo po ang gumawa niyan. Hindi pa lang tapos.
So yun po muna ang ating share. Yan po yung ating ginawang
<clears throat>
food cart. Tayo pong gumawa niyan. Hindi pa lang tapos.
Maraming salamat po. Thank you po.
Food cart. Tayo pong gumawa niyan. Hindi pa lang tapos. Maraming salamat po.
Mag-ano tayo sa mga nanonood. Shout out po sa lahat ng nanonood ngayong gabi. Bihira po tayong mag-live. Gusto ko lang ipakita yung aking ginawang food cart at saka yung ating pagluluto ng pastil.
Tayo sa mga nanonood. Shout out po sa lahat ng nanonood. Bihira po tayong mag-live.
Ang ating pong pastil ay naka-uniform po yan na 45 minutes na niluto.
Gusto ko lang ipakita yung aking ginawang food cart at saka yung ating pagluluto ng pastil.
Yun po.
Ang ating pong pastil ay bagong luto po yan.
Po yan na 45 minutes
Na niluto.
Ang ating pong pastil ay po yan na 45 minutes.
Bagong luto po yan. So yun lang po at maraming salamat. Chris Dumawal, ayos na. Hindi pa po tapos Sir Chris Dumawal.
Maraming salamat.
Chris Dumawal, ayos na. Kailas Pagar.
Hindi pa po tapos Sir Chris Dumawal.
Kailas Pagar.
Hindi pa po tapos Sir Chris Dumawal.
Thank you po.
Thank you po.